Nagkatawan tao. At walang iba kundi si Kristo. Siya'y bumaba, nagkatawan tao, namatay sa krus ng Kalbaryo, nailibing, pagkatapos ng tatlong araw, siya'y nabuhay muli. At pagkatapos ng tatlong taon at kalahati, siya bumalik. Oo, sa langit. Kaya nga sabi niya sa John fourteen six, I am the way, ako ang daan. Ako ang katotohanan at ako ang buhay na walang hanggan. At walang makakarating sa aking ama, sa aking ama maliban sa akin. So ibig sabihin, He is the only person that can bring us to heaven. So, sabi ko nga sa inyo, okay, nung kayo ay pumunta sa Batang, may kasama kayo. O, o may nag-guide sa iyo kung paano pumunta doon. So, ganun din sa langit. May magtuturo sa atin na paano pumunta doon. Kaya napakahalaga na malaman natin saan patutungo ang ating kaluluwa pag tayo namatay. Okay? Itong katawan na ito, kasi meron pong tatlong uh, component kung tawagin natin. Ano bang Taga- Tagalog yun? Okay. So, nandyan yung laman, nandyan yung flesh, kung tawagin natin laman. Ito, ito, kung nakikita niyo sa mukha ko, o sa katawan ko, I would say. Pero may buhay ito, katawan. Yun po yung espiritu. Kaya nung tayo ay ipinanganak, binigyan tayo ng buhay ng Panginoon. Mm. Siya nagbigay ng buhay, ay yun po yung espiritu na nagbibigay ng buhay sa atin ngayon. Pero behind the body and the spirit, there is what we call soul o kaluluwa. Hindi mo nakikita yon. Espiritu din yan. Kaluluwa yon. Oo. Kaya, yun po yung uh, sinasabi po ng Biblia na mayroong patutunguhan pagkatapos ng kamatayan. Kaya napakahalaga na malaman natin bakit si Kristo'y pumarito. Anong dahilan? Pwede naman hindi, di ba? Pero dahil nais niya na tayo ay kanyang iligtas sa kapahamakan. Kasi nanganganib yung kaluluwa natin. Dahil sa kasalanan, lahat tayo ay patungo sa impyerno. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, ay kanyang binigay ang kanyang bugtong na anak na Jesucristo. Upang sa ganon, ah, meron tayong pagkakataon na maligtas sa pamag-, pamagitan ni Kristo. Kaya siya bumaba eh. Para, sabi nga ng Biblia, siya ay pinanganak na tagapagligtas. Diba? Nung siya ay pumarito at pinanganak, unang nagbalita ay walang iba kundi anghel.
Sa mga shepherds, yung nagbabantay ng mga tupa. Sabi niya, may magandang balita ako sa inyo. Ang tagapagligtas ay ipinanganak na. Magandang balita yon. So, ibig sabihin, tagapagligtas. So, siya'y pumarito upang maging tagapagligtas. Kung siya po ay pumarito upang maging tagapagligtas, ibig sabihin, na nangangailangan ng kaligtasan. Tama? Nangangailangan ng kaligtasan ay walang iba kundi tayo na makasalanan. Kasi dahil sa kasalanan, lahat tayo ay patungo sa impyerno. E nais ng Panginoon Diyos na tayo ay ma- maligtas sa kapahamakan sa impyerno. So katulad ng, you know, uh, buhay natin sa lupa, gusto mong mailigtas sa buhay mahirap, ika nga, ay magtrabaho ka. May paraan. Di ba? Para hindi ka maghirap, magtrabaho ka. Para meron kang uh, uh, panggastos o ibigay sa pangailangan ng pamilya mo. Okay? Kung gusto mong maligtas din sa karamdaman, so kailangan mo ng gamot. Lalapit ka sa doktor. At sasabihin ng doktor sa'yo kung ano ang kailangan mong gamot. Maaring hindi ka gagaling. You see? Pero at least, alam mo na kailangan mong gumaling. At lumalapit ka sa doktor. So, ang ating kaluluwa nangailangan ng kaligtasan. At dahil nangailangan ng kaligtasan, kailangan natin ang tagapagligtas. At ang tagapagligtas ay walang iba kundi ang ating Panginoon Jesu Cristo. Kaya, nung siya ay napako sa krus, siya po ay nagdusa sa krus ng Kalbaryo, hindi dahil siya, siya ang makasalanan. Hindi dahil siya nagkasala. Dahil ang tao nagkasala. So, siya'y pinako sa krus para sa makasalanan na katulad natin. Upang tayo na makasalanan ay magkaroon ng kaligtasan. So, instead na tayo ang magdusa, instead na tayo ang magbayad ng ating kasalanan, si Kristo ang nagbayad sa pamagitan ng kanyang kamatayan. So, ibig sabihin, nung nasa krus, Kalbaryo siya, sa paghirap niya sa krus, ay iyon na yung kapa, iyon na yung kaparusahan ng ating kasalanan. Inako niya yung ating kasalanan. Okay? Kaya, sa pamagitan ng kamatayan ni Kristo, tayo ngayon ay magkaroon ng Kapatawaran ng ating kasalanan. Dahil lahat tayo ay nagkasala at lahat tayo ay patungo sa impyerno, upang tayo ay maligtas sa kapahamakan sa impyerno, so si Kristo ay namatay para sa atin. At dahil dyan, siya lamang ang makapagligtas sa atin at makapagbigay ng buhay na walang. Alam, sabi ng Biblia sa Romans six twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So tayo ay magbabayad, ha, ng ating mga kasalanan, at ang kabaya-, kabayaran niya, kamatayan. Alam niyo yung kamatayan, dalawang klase yan, physical death at spiritual. Yung physical death, yung kamatayan natin physical, pero yung kamatayan spiritual, yung ikaw ay dadating sa impyerno. Eh, dahil sa pag- pag-ibig ng Panginoon, sa kaniyang dakilang pag-ibig, sabi sa John three sixteen, For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever, okay, sabi diyan, dahil sa pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, tayo yon, ay kanyang binigay ang kanyang bugtong, nag-iisang anak. Para sa ganon, sino man, sino yung whosoever? Dahil sabi ko sa inyo kanina, ang kamatayan walang pinipili. Kaligtasan, wala, wala rin pinipili. Kahit sino, pwedeng maligtas. Lahat, si, kahit sino, pwedeng mamatay. Ano man ang katayuan niya. At ang kaligtasan din natin, kahit sino naman ay maaaring maligtas. Ano man ang katayuan mo sa buhay. You see? Bakit po? Kasi ang object ng pag-ibig ng Diyos, ikaw at ako. Kaya sabi diyan, hindi mapapahamak kung ikaw ay ma- maniwala. Sabi niya, whosoever believe it, at yung ikaw maniwala, ikaw ay magtitiwala. You see? Di ba masarap na ikaw ay magtiwala sa isang tao? You see, for example, kung ikaw sasakay ng Uber, kailangan magtiwala ka sa driver. Kung di, di ka sasakay.